Sentol, nasa linya na po ng ating komunikasyon ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region two, Miz Mia Carbonell, para tayo ay bigyan ng uh, update tang- tungkol doon sa kanilang monitoring, ano, doon sa epekto ng bagyong Julian. Good morning po, Miss Mia.
Uh, good morning po, Ma'am Cecil, at lalo na po sa mga nakikinig ng ating programa ngayon.
Morning, good morning, Ma'am Mia. Good morning. Si Senator Tolentino po ito.
Hello, Sir Senator Tolentino. Good morning po.
Morning, good morning. Kumusta po ang lagay ng mga kababayan natin sa Batanes?
Ah, Senator, ano no, ah, kasalukuyan po no, ah, they are experiencing a fair weather na po doon.
Mm-hmm.
And as of sa ating update regarding po sa ating affected population for the whole region, uh, we have a total of eight thousand six hundred sixteen families having twenty-six thousand three hundred twenty-four individuals. And uh, base po dun sa datos natin, Senator, no, uh, ang karamihan po doon came from uh, the province of Batanes, having seven thousand eighty-two families affected and twenty-one thousand one hundred four individuals.
Perfect.
And uh, Senator, no, uh, yesterday, no, uh, we have already deployed uh, our DANA team, no, na mag-a-assess po sa ating uh, province of Batanes, and nagkaroon na rin po sila ng aerial uh, view ng damages sa province, ah, sa municipality of Calayan.
Mm-hmm.
And um, yun nga po, uh, possible yung ating reported na affected family, eh, affected population ay tataas pa galing po dun sa datos na makakalap ng ating ARDANA team.
Yung mga eroplano ba nakakalanding na ngayon sa Basco? Mer- meron na ba mga, mga flight o nagagamit ng airport?
Um, sa paliparan po ng uh, Basco Batanes, uh, Senator, operational po siya, but still, no, yung mga flights, no, uh, we are still waiting kung meron pong possible na commercial flights na pwedeng uh, papasok po dun sa ating paliparan sa Basco Batanes.
Mm-hmm. Kasi,
And <clears throat> regarding po dun sa transportation po ng ARDANA team natin kahapon, no, with the help of the Philippine Air Force, Sokol nine one nine, yung chopper po nila, yun po yung uh, ginamit po nilang air asset for deploying our ARDANA team yesterday.
mm-hmm. Ba- based dun, ma'am, sa assessment, yung aerial uh, assessment na isinagawa po ninyo, <clears throat> gaano kalawak, ma'am, yung naging devastation nung, uh, nung bagyong Julian? May mga reported pa, pa po bang pagbaha, yung mga nasirang infrastruktura, landslide?
Ah, uh, yun nga.
Mm-hmm.
Yes, Ma'am Cecil, no, uh, kita po from uh, the uh, aerial view, no, aerial footage po na nakuha natin ng Ardena team, no, malaki po yung damages when it comes to housing and also yung mga infrastructure.
<clears throat> Mhm. Mhm. Aha.
When it comes to flooding naman po, ma'am, no, uh, wala naman pong nakita ng uh, flooding dun sa within the island of Batan, no, yung dis- mismo kung dun sa Basco, Batanes, Uyugan, Mahatao, and Ivana.
Mhm.
Uh, wala naman na po silang na-monitor na uh, flooding incident.
<clears throat>
<clears throat> Ay, ongoing naman na po, no, uh, still continuous po ang ating clearing operation sa mga areas kung saan meron pong mga mudslide and landslide dun sa uh, island of uh, Batan.
Aha. Mhm. Oho. Ma'am, meron kayong monitoring, ma'am, doon sa Calayan Island at Babuyan Island?
<clears throat> Yes, ma'am.
Mhm.
Um, currently, ma'am, no, waiting kami ng report, official report ng Municipality of Calayan, but uh, based dun sa uh, aerial footage ng, ng Ardana team during the um, conduct ng na nasa flight sila, no, dinaanan lang po kasi nila yung uh, yung Municipality of Calayan.
Mhm. Mm.
Uh, so far, ma'am, no, um, wala silang nakitang flooding, but yung damages sa houses, meron po silang uh, nakita and medyo malawak po.
Mhm. Naku. Aha.
Pati po dun sa other agricultural uh, damages, meron na po silang nakitang uh, uh, malaking damage dun sa area na yun. <clears throat>
Mm. Ma'am, yung, yung binabanggit nyo kanina, ma'am, na bilang ng mga apektadong pamilya at individu- uh, individuals, kasama na po ba rito yung ano, ma'am? Ay, ilan po dito yung mga nasa evacuation center na?
So far, ma'am, no, sa ating data uh, received from our provincial uh, D R M O Office of Batanes, no, ang nasa inside of uh, evacuation center nila ngayon is nasa uh, two hundred seventy-six persons uh, at eighty-five families.
Mm. Mhm.
But uh, knowing the resiliency of uh, Region two, ma'am, no, pag maganda na po yung sitwasyon, no, ng weather natin, unti-unti na rin po silang nagsisibalikan sa kanilang tahanan.
Aha.
And yung community po, no, mismo, yung mismong community po ay nagtutulungan upang makabangon muli sa naranas, sa nasira sa kanilang uh, tahanan, no. Unti-unti nilang kinukumpuni ito based from the uh, available materials na nandun sa kanilang area.
Mhm.
Uh, subalit, ma'am, no, uh, kailangan pa rin nila, no, ang assistance ng national government, kaya ang lalawigan ng Batanes ay nag-request na po ng mga shelter materials gaya ng yero, uh, lumber, at mga uh, pinansyal na tulong, no, para sa mga affected na families, ma'am.
Mhm. Oh, mukha ibig sabihin, ma'am, mukhang marami-raming mga bahay yung nasira, ano ho? Is signal number four at super typhoon, ma'am, yung bagyo eh.
Yes, Ma'am Cecil. Yes, Ma'am Cecil.
Mhm, mhm. Um, ma'am, yung, yung basic services, ma'am, matanong namin, ma'am, yung supply ng kuryente, linya ng komunikasyon, supply ng tubig, kamusta ho yun, ma'am? Especially sa Batanes.
Ah, yes, ma'am, no. Ah, with that uh, concern, ma'am, no. Ah, nakikipag-ugnayan po yung ah, mga private sector sa mga L G Us, no, at nagbibigay ng assistance directly sa L G U natin. And yung mga from our previous ah, disaster events naman po, tulad po noon ah, regarding po dun sa electricity, no, may support mechanism po kasi sila na establish para sa agarang restoration ng kanilang services such as ah, electricity and water.
Mhm. Mm. <clears throat> Ah. Mhm. So, ng- ngayon, ma'am, ay balik na ho ba ang supply ng kuryente?
Ah, so far, ma'am, no, unti-unti pa rin pong binabalik ng Batanelco yung kanilang supply ng kuryente.
Okay, okay. Mhm.
But as of now, no, ah, gumagamit po ng generator sets yung mga um, ang ating mga ah, yes, government offices and also yung some of the families doon, ma'am.
Mhm. Mhm. Vital government offices. Aha, aha. Okay po, Miss Mia. Kami patuloy na makikipag-ugnayan para...
Yan. Ingat po kayo, ingat po kayo, Miss Pia, at ah, ma- magandang balita na maganda na ngayon ang panahon sa sa
Mhm.
Ye-
sa Re- Region two.
Thank you, Senator Tolentino. Magandang umaga po.
Magandang umaga, narinig po natin ang ah, ang kinatawan ng ah, ating O C D at ah, sa ating mga kababayan sa Batanes at ah, maging sa bahagi ng Cagayan.
Mhm.
Ah, sana ay patuloy na gumanda ang panahon at masa mabuti kayong kalagayan.